Pagkaluto.
Hey, what's up? Kantang Kinagwang. Ngayon, magmumukbang po kami. Ah, dito yung mga kasamahan ko, si Luis Vlog, si Ganggang, si Alberto Dayaw. Nandito po kami. O ito, makikita po ninyo. Papakita po namin sa inyo, magmukbang po kami. Meron po kaming bigas mais. Tapos may talbos po kaming kamote. At saka palaksew. At saka ubod ng saging. Napakaganda. Vice ganda. Yan.
Yan.
Oh. Hindi na namin patatagalin kasi nagugutom na kami lahat. Oh, ito. Papakita na namin sa inyo. Oh, yan.
Yan.
Sila. Bira na.
Suko na ganing iro kay dugay kay kaon.
Mm. Mm, sige.
<laughs> Suko na kay iro.
Bira na. Nan, bira nan.
Nan, dan.
Habhab.
Mhm.
Ag-as naman eh.
Kaya kayo.
<laughs>
<laughs> Okay ah. Na. Bah. Kinabuan pamagul nimo tubig ina ngayon, no?
Mm.
Makalihok ba kayo ba? Ito, paglihok sunod ng kawayan.
Oh, hiling demonyo. Mm.
Ah. Balinis to, balinis. Hmm, lami. Uy. Ingon na nga, puta na lang, agaway pa sila. <laughs> Hindi, agaway pa sila, ha? Mga itong mga unggoy sa lasang. <laughs>
Oh, oh. Paibog pa daw ka.
<laughs>
Mga kuan, mga kuan, balhibo.
Okay.
Mga balhibo.
Ya. Ang kanding. <laughs> Got bagot. Eh, kanding ba? <laughs> Di ka mapuyag kobra kung tinayan. <laughs> Kung mau na yung magdaghan, hulot ang rubok. <laughs>
Mm.
Gusto ko daghang kawayan.
Tagalungag, tapas, tagalungag, tapas.
Oh! Nan, kaon!
Nakaon sa!
Kaon!
Nakaon sa, pabili kong tuba. <laughs> Hmm, hindi demonyo.
Oh!
Ah.
Lamig gyapon pagkatimpla dahil sa kuno, laksyo.
Ito yung luto namin. Niluto ni Luis Vlog sa lutong kawayan. <clears throat>
Hmm, maluto dahil no. Salupin, silipon, salupin. Nungag.
Hmm.
Sunod, unsa na pod, unsa na pod sunod kay para manaog na pod ko, lami na pod kay diri. <laughs> Asa na pod sunod kay manaog na pod ko. Sa suba ta? Ay, ito ka manikop din to ba, no?
Pwede.
Sikop ug kan ba kanang mga kuan gud, mga ulang. <laughs>
Di na to eh.
Hmm.
Hmm. Ito na na.
Hmm. Na. Pag makasahod na me, lutso na, di na na <laughs> Di na. Eh, pisado na eh.
Litson aso na naman.
Di na mo makita nga sunod ng kawayan ng mga itoy. <laughs> Ah, tadi mo luto.
Hmm.
To, humba, humba. <laughs> Humba. Humba diyan, oh.
Hmm.
Jogging.
Minute per minute niya.